Ngayong araw nga pala ay nandito kami ni Kappa Girl sa McDo. Birthday kasi ngayon ng anak ng pinsan ko na inaanak ko. Ang pinsan ni Kappa Girl at best friend niya na si Luz Biminda. Kaya naman happy birthday, Luz Biminda. Ang theme nga pala ng birthday niya ay My Little Pony. Tapos ito nga pala mga pony ay tinuturo ni Kappa Girl. Kaya daw niya gayahin yung itsura ng My Little Pony. Bago nga pala mag-start ang birthday, kailangan daw suot muna namin itong party hat. Kaya nga ito sinuot na namin ni Kappa Girl. Pagkatapos tinuruan nga pala kami dito kung paano bumati ng happy birthday.
One, two, three. One, two, three, turn around and say, "Happy birthday!"
Happy birthday, Luz Biminda! At nagsimula na nga mga palaro dito. Ang laro nila ay una makakuha ng baso. Nung first round, si Kappa Girl ang nanalo. Itong second round, si Kappa Girl ulit ang nananalo. Tingnan niya naman na sobrang saya niya. At ito na nga pala ang last round. Magaling nga pala ang kalaban ni Kappa Girl kaya naunahan siya. Kaya ayan, natalo si Kappa Girl. Pero syempre dahil sports si Kappa Girl, tinanggap niya yung pagkatalo niya. Ayan o, makikita niyo naman sa reaction niya. Natanggap niya kung ano ang nangyari. Masaya pa rin siya kahit hindi siya ang nanalo. O di ba masaya pa rin siya? Ayan o, tinuruan ko kasi siya para maging sports. Syempre ako naman ay ninong. Kasali ako sa 7 Bills. 10,000 pesos nga pala yung binigay ko. Pero syempre hindi ko na lang pinakita. At eto na nga, pinakahihintay naming lahat. Magkakainan na nga pala. Pero kailangan muna namin kantahan si Luz Biminda ng happy birthday. Kaya mapapansin nyo, sobrang saya ni Kappa Girl kasi magkakainan na. Siya nga pala may pinakamalakas na kanta happy birthday. Para kami ang unang mabigyan ng pagkain. At dahil nga sikat si Kappa Girl, kami nga ang unang bigyan. Sobrang dami nga pala binigay kay Kappa Girl, dalawang chicken McDo. Tapos inabutan pa kami ng dalawang Mac Spaghetti. Tig-isa ulit kami ni Kappa Girl. Grabe, gutom na gutom na nga ako dito. Sobrang laki nga pala ng chicken ng McDo. Ubos ko na nga yung akin, si Kappa Girl nag-stretching pala. Ito nga, alas nasa spaghetti na ako. First time ko lang makakain ng spaghetti, ang sarap pala. Tapos eto pa, dahil nga sikat si Kappa Girl, may nagbigay pa sa amin ng burger. Tapos eto pa, chicken spaghetti na magkasama. At hindi pa dyan natatapos. Binigyan pa nga din pala kami ng french fries. Akala daw kasi nila ay kapatid ni Bini Aya si Kappa Girl. Sabi namin kamukha lang. Tapos dahil kahawig ko nga to si Daniel Padilla, binigyan nga pala kami ng McDo ice cream. Sobrang sarap sana kasi sobrang lamig, di ba yung freeze tuloy ako. Eto nga, pagkatapos namin kumain, uuwi na sana kami. Pero biglang pumasok si Barney. Kaya naman tuwang-tuwa si Kappa Girl. Kahit ako kasi sa TV ko lang naman nakikita si Barney eh. Grabe, sa buong buhay namin, first time lang namin makita si Barney. Kaya naman sobrang saya namin dalawa ni Kappa Girl. Tignan nyo, minamassage pa nga ni Kappa Girl eh, kasi baka daw pagod na. Para sa akin, dream come true din to kasi bata pala nakikita ko na si Barney. Ngayon nakita ko na siya. Ang swerte nga ni Kappa Girl, eh, bata pala siya, nakita na niya agad si Barney. Kaya naman syempre, nagpa-picture din kami. Akala ko taga ibang bansa si Barney, sa Pilipinas din pala siya. At eto nga, pagka-uwi nga pala namin, ay binigyan pa nga pala kami ng dalawang loot bag. Pero ako na lang mag-isa magbubukas nito dahil pumasok na si Kappa Girl sa school nila. Na ako nga pala bubukas ay itong malaki. Nung nasilip ko nga yung laman ay nagulat ako. Sa loob ng loot bag ay meron din isang kahon. Ayan o, feeling ko coloring book to. At nung kinuha ko yung laman sa loob, nagulat ako. Tama ako, coloring book nga siya pero hindi siya book, pero coloring siya. Tapos may kasama isang pang color. Meron pa mga sticker na ididikit natin doon sa astronaut. Ayan o, grabe, sobrang dami. Tamang-tama, mahilig pa naman si Kappa Girl sa sticker. Kaya naman sa kanya na to. Sumunod naman itong My Little Pony na loot bag. Grabe, sobrang bigat nito kasi nga sobrang daming laman. Tignan niyo naman ang binuhos ko, grabe, sobrang daming laman. May umiilaw pa. Ito palang umiilaw ay isang relo. Tamang-tama to kay Kappa Girl kasi kulay pink pa. Ito nga pala iba pang laman, meron popping candy, iba't ibang candy at bubble gum, meron din gummy hotdog. Ito naman yung Opop na chocolate. Basta nga pala chocolate ay kinakain ko agad. Ito naman Opop orange. Ito naman another chocolate, kaya naman binuksan ko at kinain ko ulit. Another chocolate na naman na soccer ball. Ayan, meron tatlong laman na chocolate kaya kinain ko ulit. Ito namang Nips chocolate din to pero kay Kappa Girl na to. O di ba mga kadugot, grabe, sobrang dami nito. Kaya happy birthday ulit kay Luz Biminda, kay Kappa Girl na nga pala to. So yun na, thanks for watching. Bye bye.